Sa video na ito ay papasyalan natin ang bago at sumisikat na pasyalan sa Barangay Santa Maria, Dupax del Sur, Nueva Vizcaya. Ito po ang Sitio De Victoria Rolling Hills. Pero bago natin ito marating, ay mag-e-enjoy muna tayo sa malamig na klima at pakurba-kurbang kalsada ng Barangay Malico, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Kaya tara, sama kayo ulit sa biyahe namin. Let's go!
Good morning po at time check ten thirty-two A M. Napakalamig pa rin dito sa Malico at syempre dito tayo tumuloy sa Omalio's Homestay. So highly recommended. Ang ganda dito. five hundred lang per pax sa isang gabi. Isa sa nagustuhan namin dito is napakasarap ng food nila. Ang dami pa ng serving. Ang galing ng cook nila dito. Tapos may strawberry farm sila dyan. Pwede kayo mamitas, tikman nyo. Tapos pwede nyo rin bayaran four hundred pesos isang kilo. Huh, so ngayon, biyahe naman tayo ang Baguio, Nueva Vizcaya. Di ko alam kung mas malamig doon o mas malamig dito sa Malico. Check natin. Right, let's go. Biyahe na tayo. Ang sarap magmotor. Whew! Ayan, okay. Kailangan pa natin magbiyahe ng one hour and forty-five minutes para makarating sa Ambaguio, Nueva Vizcaya. At ganito, yung kalsadang dinadaanan natin ngayon. Ayan. Makapal na fog pa rin. At eto, zero visibility dito. Dito sa Malico, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ayan oh. Yung van oh. Pag dumiretso doon oh, halos nawawala na, di na natin makakita. Nakasobrang lamig din talaga. Tanghali na, ten forty na. ten thirty-nine A M. Pero ang lamig-lamig pa rin. Tsaka solid na sigsagan pa rin, kurbadahan pa rin yung mga dadaanan natin dito. Mossy yung mga puno. <laughs> Zero visibility oh. Talagang nanunuot yung lamig sa loob ng jacket. Ramdam na ramdam mo. Ang sarap ng feeling magmotor pag ganito, no? Para nasa Sagada. Mas mapapansin mo rin, mga puno dito, sa sobrang lamig, mossy na rin siya. Mga naglulumot-lumot na yung katawan niya. Alright, nakalagay reduce speed, populated area. At nandito na tayo sa gawing baba. Kaya hindi na ganun ka-foggy yung kalsada. Hindi gaya kanina nandun tayo sa taas, halos mag zero visibility na.
Ang dami mga tanim, kalabasa yata yun. Ayan, kanina dun tayo galing sa taas. So napapansin natin, nandun na lang sa taas talaga. Makapal yung fog. Dahil nakababa na tayo, mas okay na yung visibility ngayon dito sa kalsada. Makatakbo na tayo ng maayos-ayos. <laughs> Kanina di tayo makatakbo ng ano eh, mga forty man lang, hindi umaabot eh. Kasi hindi natin makita yung kasalubong natin, nagsisero visibility. Tsaka mamasa-masa yung kalsada dun sa itaas. At dito naman, ito nga, medyo matao na. Kaya syempre alalay na rin tayo. Baka mamaya merong biglang tumawid. May ano dito, viewpoint oh. Wow, bundok, bangin. So may viewpoint to, no? Kitang kita mo, kapal ng puno sa mga bundok. So yun yung mga fog sa ibabaw, oh.
Alright mga suki, napahinto tayo dito ngayon. Tignan nyo naman, napakaganda ng view dito, oh. Woo! Ayun mga suki, may view deck doon. Pwede kayong tumambay doon, pa-picture kayo. Ang ganda ng view, overlooking. Kita nyo yung mga bundok, oh. Kapal ng mga puno. At ayun sa ibabaw, kita nyo, ang baba ng ulap, humahalik sa mga bundok, oh.
Di tayo galing kanina eh.
Oo, tayo galing kanina sa taas. Napakalamig dun sa taas, ang lakas ng hangin, ang kapal ng fog. Nagsisiro visibility. So ngayon, dediretso na tayong Sitio de Victoria. Pasyalan natin yung Rolling Hills doon. Bagong sumisikat na tourist attraction sa Nueva Vizcaya, Dupax del Sur. Alright, let's go!
Okay, biyahe na tayo. Kaya pag napasyal kayo dito, tigil kayo dito sa Imugan Viewpoint, oh. Ayan, oh. Dahil dumadayo, dahil nagpapapicture. Ganda ng view. At ngayon, biyahe pa tayo ng forty-seven minutes papuntang Sitio de Victoria sa Dupax del Sur. Ganda rin doon, bagong sumisikat na pasyalan sa Nueva Vizcaya. Diyan po yan sa may Dupax del Sur.
Ang kalsada dito, oh. Pababa tayo na pasigsag din talaga. Kurbadahan yung dadaanan natin. Wow. Woo, ganda ng view. Puro bundok. Sa highway na po tayo. Poblacion, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Kababa na tayo sa Mountain Pass. So nandito na tayo sa Aritao, Nueva Vizcaya. Alright, let's go! Ang sarap magmotor! Ganda ng panahon, no? Medyo malakas lang yung hangin pero okay lang yan basta hindi umuulan. Nagtitinda ng duyan dito. Wow! Isa rin to sa magandang view dito sa Aritao, Nueva Vizcaya. Itong kalsada na to. Eh, tignan nyo naman, no? Ganda ng kalsada. Tapos harap natin, bundok. Ganda pagmasdan, no? Woo! Dahil tanim sibuyas sa kanan. Hinto lang tayo saglit. Pagmasdan lang natin dito yung mga... Doon medyo malaki na yung sibuyas. Ito maliliit pa yung mga sibuyas. Doon naman mukhang ano yun, kamatis. Kamatis na may nakatanim sa kabila. Dito po yan sa Aritao, Nueva Vizcaya. Ang sarap din magmotor dito sa Aritao, Nueva Vizcaya. Ang ganda ng kalsada. Wow, grabe. <laughs> Ang ganda ng tanawin, no? Kahit dito sa kaliwa natin, eh, oh. Ito yung bundok, ang ganda, oh. Kulay brown, kulay chocolate hills. Ayan, oh. Wow, tapos sa kaliwa, ay sa kanan natin, mga tanim na palay. Ganda ng view, oh.
Chocolate brown yung kulay niya. <laughs> Ganda. Solid dito mga suki. So yan, yung papasyalan po natin yung Sitio De Victoria. Nakalagay eight minutes na lang. Andun na po tayo. Ah, dadaanan nga natin yung tulay dito. Ah, kakanan pala tayo after ng tulay. Tubig ba? Ah, may tubig yung ilog nila dito. <laughs> Ayun o. Ganda ng ano nila oh. Ayan, tapos kanan tayo. Welcome Barangay Tucanon, Aritao, Nueva Vizcaya. Ayan, tapos dito medyo maliit lang yung kalsada. Ayan, so tama pa kaya itong dinadaanan natin, medyo medyo liblib na. Tapos pagdating sa taas may kakaliwaan pa tayo. Mali pala yung pin ni Google. Ayan, buti may nakausap tayo. Si Kuya. <laughs> Kuya, thank you. <laughs> Ayan. Talaga si Google, pahamak dito madalas eh. <laughs> Ay, nasabi ko na kanina eh, tama pa kaya eh, dinadaanan natin parang medyo liblib na. Ayan, liblib na talaga rin eh. Oh. Nagtanong ulit tayo, lumabas ulit tayo sa pinanggalingan natin kanina. So hanapin na lang natin, tanong-tanong lang tayo para matuntun natin yung Sitio de Victoria. Niligaw na naman tayo ni paring Google. <laughs> Medyo maloko talaga, medyo maloko talaga si paring Google eh, no? Nililigaw tayo. So nagtanong tayo, dito naman daw. Pero okay, di ba? Ang ganda ng tanawin dito, oh. Bundok na kulay chocolate. Tapos may ilog dito sa kaliwa natin. Ganda ng kulay ng bundok, no? Puro damo na kulay brown. Ano siya? Rolling Hills. Ayan, sabi, pag may nadaanan daw kaming maliit na tulay, kakanan daw kami. Wow! Doon ang view dun, oh. Ganda ng bundok na yan, ah. Ganda, oh.
Tama na kaya yung dinadaanan namin. Masyado na kaming hinahapon dito. Idol, alam nyo ba yung Sitio de Victoria?
Diretso lang sir, makikita niyo yung sa ano, maliit na tulay.
Maliit na tulay.
Baka yung tulay eh, dito lang tas yung ano, sign na yun.
Kakanan kami. Okay, thank you idol. Sige, sige, salamat. Ayun, so mukhang tama na yung dinadaanan natin. Pag may nakita daw tayong maliit na tulay, may sign daw doon, kakanan tayo. Op, malupa. Kung tama rin ang unang napagtanungan natin doon sa may vulcanizing. Ayan, baka ito, may maliit na tulay. Ito yun, sabi may masikip eh. Dupax del Sur. Dito na yata yun. Tol, dito ba yung Sitio de Victoria? Diretso? Thank you, thank you. Thank you, idol. Ingat. Tapos saan po yung Sitio de Victoria? Dito po? Hindi dito?
Pababa kayo ah, huwag kayong pupunta sa ano. Dito.
Dito po.
Magpa-left kayo ah, kasi may daan na pa bundok. Dito sa baba, yung rough road.
Opo. Ah, sige po. Salamat po, Nay! Mga suki, may nakasulat to, to Sitio de Victoria. Ayan, dito tayo sa baba. Hindi daw dito sa may pataas. Alright, let's go. So, rough road na uli yung dinadaanan natin. Ayan, nagkaligaw-ligaw kami dahil dito kay Google. Ah, rough road, oh. <clears throat> Pero kayang-kaya natin yan dahil syempre naka dual sport tayo na gulong. Shinko tires. Ganito pala ang daan papunta dun sa Sitio de Victoria. Ayan, saan kaya? Baka mamaya dun sa baba ah. Hindi dito sa taas ah. Ayun na, ayun, nakita ko na may daan na, sementado. Ganda. <laughs> Yes! Woo, ganda oh. May ilog pa dito oh. Ooh, ano ba to? Lake? Lake na maliit. Palaisdaan. Wow! Sa wakas narating natin oh. Rolling Hills nga talaga siya. Ganda.
Woohoo! Ganda, oh. Pakit tayo dun, oh. Ubusan na naman ang battery ng drone to. Hmm, ahon. Ay, sa kanan natin, oh, rolling hills, oh. Parang ano, parang Pulag grasslands ang dating, ah. Ahon, Tisay! Let's go! <laughs> Ayun, oh, may daan pa pala pa ganun.
Welcome to Sitio de Victoria Rolling Hills.
Ayun, magbabayad tayo.
You need to register upon arrival. You need to pay a thirty peso ecological fee.
Magbabayad tayo ng
Camping is strictly prohibited.
ecological fee.
Bringing alcoholic drinks is not allowed, and you are responsible for your belongings.
Ayan. Ah.
You need to register.
Ayan, so tapos na tayo mag-register dito. thirty pesos ecological fee. At ngayon, pwede na tayong dumiretso dun sa Sitio De Victoria View Deck. Alright, let's go. Diretso na tayo. Ahon tayo, ahon. Dito, mainit. Time check, two thirty. Whew. Ramdam ko yung init. Pero mahangin naman, ayan, yan. Gumaandar, malamig-lamig na rin. So ano pala siya? Bago lang, bundok siya, ayan oh. Tinabas lang yung mga bundok, oh. Oh. Tinabas-tabas yung mga bundok, tapos sinementohan. Grabe, tignan niyo yung view dito, oh. Ayan, ang sasalubong sa inyo dito. Napaka-epic. Ayan, so papakita namin sa inyo yung daan papunta dito. Hindi lang yung itaas. Ayan, mataas pa pala. Hanggang doon, pupunta tayo doon. May mga tao doon sa taas, oh. Ayan, kakarating daw yung motor doon, eh. Wow. Ano? Tarik, oh, ayan, oh. Nakikita niyo yung daan na yan, oh. Yung mga bato-bato na yan, oh. Ayan, oh. Tarik din siya doon. Paahon tayo doon sa taas. Sitio De Victoria Rolling Hills. So yung Sitio De Victoria daw, pangalan daw siya ng bundok. Bago nga lang to, bagong gawa lang.
Marami rin pala talaga nang dumadayo rito. <laughs> Ahon din. Wow! Grabe yung view dun oh. Tingnan nyo mga suki. Grabe, sobrang ganda ng view dyan oh. Parang gusto ko huminto dito ah. <laughs> Oh, ganda oh. Grabe, napaka-solid nito. Picture ko yung motor ko dito. Oh my God! <laughs> Let's go! Ay, mga tropa natin dito oh. Mga bata. Okay.
Kuya!
Sige.
Sticker! Sticker!
Okay, akit na ako. <laughs> Ayun oh. Ang gan-, pakaganda ng view. Tingnan nyo naman mga suki oh. Tingnan nyo yung view dun oh. Wala stick. Sobrang ganda. Woo! Grabe. Tingnan nyo yung tanawin dito. Pa, dumudulas tayo. Dumudulas, dumudulas. <laughs> Grabe. Tingnan nyo yung view doon mga suki oh. Kokay! Woohoo! Let's go! Grabe. Sobrang ganda. Solid ng view dito. Ah, hay. Yan, so dinarayo rin siya. Ang dami pumupunta, mga bata, mga nagmumotor. Kasi maganda rin talaga yung view dito. Ayan oh. Ah, tarik to, ahon to. Pero kayang-kaya naman. Ooh. <laughs> Solid. Oh, grabe. <laughs> Yung view dun oh. Ganda oh. <laughs> Sige, teka lang. <laughs> Ah, dulo na. Ayan. <laughs> Kaya, banti na ako konti.
At sa wakas, narating na nga natin itong Sitio De Victoria Rolling Hills ng Barangay Santa Maria, Dupax del Sur, Nueva Vizcaya. Ang Sitio De Victoria ay mga burol na ginawa ng kalsada upang madaanan at ngayon ay nagsisilbing isang tourist destination na dinadayo ng mga lokal at dayuhang turista. Nakakamangha ang ganda ng mga tanawin dito. Kaya hindi na nakakapagtaka na dinarayo ito ng mga turista mula pa sa iba't ibang lugar.